Rehiyon 10, Northern Mindanao. Ang Rehiyon 10 ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Mindanao. Binubuo ito ng mga lalawigan ng Bukidnon, Camiguin, Misamis Oriental at Misamis Occidental. Pangatlo sa pinakamalaking producer ng mais at saging, nag-aani rin dito ng tabako, palay, tubo, pinya, durian, chiko, mangga at abaka. Iba't ibang uri ng mina ang matatagpuan sa rehiyong ito, tulad ng minang metal na manganese, chromite, gold, silver at nickel at mga minang di-metal tulad ng sand, gravel, fertilizer, coral rocks, limestone at clay.
Ang mga Badjao ng Rehiyon 10 ay may kakaibang uri ng pamamahay. Dahil sa nakagisnan nila sa kanilang mga magulang ang pagtira sa mga bahay na nakatirik sa tubig, dala pa rin nila ang ganitong uri ng pamamahay. Bagamat ang kanilang mga bahay ay yari sa nipa at dahon ng niyog, ang mga ito ay matitibay at matagal din bago masira. Ang torogan ay isa sa mga uri ng bahay na makikita rin sa ilang bahagi ng Hilagang Mindanao. Karaniwang mga maharlika ang mga nakatira dito. Isa itong malaking bahay na kadalasan ay lima o anim na pamilya ang naninirahan. Ang bawat isa sa pamilya ay may sariling mga lugar, subalit walang dibisyon ang kanilang tulugan. Ang torogan ay may tinatawag na panalong na kadalasan ay makikitang nakalagay sa harap ng bahay. Ito ay inukit na suporta na yari o gawa sa kahoy. May bintana, sahig, hagdan, dingding at bubong na may disenyong inukit. May 29 na ilog ang rehiyong ito kung kaya may mga lugar na ang mga mamamayan ay nabubuhay sa pamamagitan ng pangingisda at paninisid ng perlas at kung minsan ay paninisid ng mga baryang inihahagis ng mga pasahero ng mga barkong nagmumula sa ibang lugar. Sa Rehiyon 10, popular dito ang mga perlas at korales. Ilan sa mga uri ng korales na matatagpuan sa Hilagang Mindanao ay bubble coral, leather coral at sea anemone. Makulay ang mga kasuotan ng mga Rehiyon 10. Halimbawa ng kanilang kasuotan ay ang alang ng mga tinggian, ang kimona, isang kasuotan ng mga babae na kadalasa'y puti at sinasamahan ng tapis na ipinupupi sa baywang. Ang mga lalaki ay may simpleng kasuotan. Karaniwang kasuotan ay long sleeve na parang jacket. Nagsusuot din sila ng malong at nasanay na sa kasuotang bahag lamang. Ito ang halimbawa ng kasuotan ng Rehiyon 10.
Mais ang ginagawang pamalit sa bigas. Mahilig sa pagkaing may gata ng niyog. Isang tradisyon ng Rehiyon 10 ang kasalang tubig. Sa larangan ng sining ay ipinagmalaki nila ang kanilang orkir o ukil, isang disenyo na ang ibig sabihin ay inukit na karaniwang makikita sa kanilang bangka, puntod, sandata at iba pang nilang kasangkapan. Kung minsan ay disenyo rin ito sa kanilang mga damit, lalo na sa kwelyo rito. Karaniwang laro ng kinagigiliwan sa rehiyon nito ay ang sipa, sumping, bunong braso at bunong paa na karaniwang ginagawa ng mga lalaki. Ang pinagkagiliwan nila ay ang sipa ng bola. Sisipain ang bola na ang layunin maipasok ito sa basket. Nagiging libangan din nila ang karera ng kalabaw at karera ng kabayo. Sa Rehiyon 10, sa larangan naman ng musika, sila ay may iba't ibang uri ng instrumento, tulad ng kubing, kulintang, tagutok at gabang. Ang kubing ay isang uri ng instrumentong hinipan na parang silindro na yari sa kawayan. Ang kulintang naman ay isang uri ng instrumentong pangmusika rin na ginagamit sa mga pagtitipon o pagdiriwang na may sayawan. Ang tagutok naman ay instrumentong ginagamit nila kung nag-aani ng palay. Sinasabayan din ito ng sayaw. Yari ito sa isang espesyal na uri ng malaking kawayan na pinutol sa biyas nito. Ang uri ng kawayang ginagamit sa paggawa ng tagutok ay sa Mindanao lamang matatagpuan. Ang pangalang tagutok ay hango mismo sa tunog na nalilikha nito. Gabang naman ang kanilang tawag sa isang instrumentong pangmusika na karaniwang tinutugtog ng mga babae. Hugis bangka ito at yari rin sa kawayan. Ang gabang ay tinutugtog sa mga kasalang ginaganap sa dagat. May isang uri ng sayaw ang mga maharlikang taga-Mindanao. Ito ay tinatawag nilang singkil na karaniwan ding sinasayaw ng mga taga-kanlurang Mindanao. Ang sayaw na ito ay ginagawa ng mabilis upang huwag maipit ng apat na piraso ng kawayan na mabilis na iginagalaw ng mga may hawak nito. Ang galaw ng kawayan ay itinutugma sa ritmo ng tunog ng gong kaya kailangan ang mabilis na pagkilos ng mananayaw upang huwag maipit ang mga paa.
Ngayon, dadako naman tayo sa panitikan ng Rehiyon 10. Ang panitikan at kasaysayan ay magkaugnay kung kaya't ang kalikasan at ang mga pangyayari sa isang lugar ay nasasalamin sa panitikan. Anumang natala tungkol sa isang lugar o pook ay bahagi na ng panitikan.
Narito ang maikling paglalahad tungkol sa panitikan sa Rehiyon 10, partikular na sa Cagayan de Oro at Bukidnon. Ang Bukidnon ay isa sa tagapag-ambag sa panitikan ng Rehiyon 10 o Hilagang Mindanao. Ang mga taga-Bukidnon ay may isang uri na tula na karaniwang ginagamit nila sa mga pagtitipon-tipon. Tinatawag nila itong limbay. Ito ay binibigkas ng paawit at punong-puno ng damdamin. Sa nakita nyo sa screen ay pwedeng pakibasa na lang at ito pala ang halimbawa ng limbay. Ngayon, dadako naman tayo sa antuka. Ang antuka o bugtong ng mga taga-Bukidnon ay ginagawa nilang libangan kasabay ng kanilang mga gawain tulad, halimbawa, kung sila ay naghihimay ng mais kung gabi, naglalala ng banig at nagkakayas ng yantok na ginagawa nilang panghuli ng isda. So, sa nakita nyo sa screen, pakibasa na lang ulit at ito ang halimbawa ng antuka.
Dumako naman tayo sa Manti Avay Manduraw. Ang Manti Avay Manduraw ay isang tulang pasalaysay na uukol sa tunay na buhay ng isang matapang na mandirigma na nakatira sa pagitan ng Basak at Tikalan, mga lugar sa Bukidnon. Ang mandirigmang ito ay nagkaroon ng isang magiting na anak na ang pangalan ay Duraw. Ang salaysay ay nagpapakita ng pagpapahalaga at pagmamahal sa mga taga-Bukidnon kay Duraw, panganay na anak ng mandirigma. Halimbawa ng Manti ay Manduraw.
Sala. Ang sala ay isa rin ng tulang pasalaysay ng mga taga-Bukidnon. Nagpapahayag ito ng pagmamahal, binibigkas din ng paawit subalit ang pagpapahayag ay patanong. Halimbawa, Sala ko Hari Agkabayanan, Song of Enrique Lover, Central Bukidnon Version. Idangdang. Ito ay tulang pasalaysay na nauukol sa mga tao at sa mga pangyayaring nagaganap sa kanyang kapaligiran. Ito ay naririnig at inaawit sa Bukidnon, Central Bukidnon. Kilala ito sa tawag na ballad sa Ingles. Halimbawa nito ay Minhayon, The Rendezvous That Never Was, Minhayon, a Ballad, Idiomatic Translation.
Ang Cagayan de Oro City ang pook na sinilangan ng mga manunulat ng Rehiyon 10. Ilan sa mga manunulat na mababanggit ay ang mga sumusunod. Emmanuel Lacaba. Isinilang siya sa Cagayan de Oro City noong Disyembre 10, 1946.
Nagtapos siya ng elementarya at high school sa Pasig Catholic College na may karangalan. Sa Ateneo de Manila University siya nagtapos ng kolehiyo. Nagsimula siyang sumulat para sa Philippine Theater Association. Siya ay sumulat ng liriko ng awit ng pelikulang Tinimbang Ka Ngunit Kulang ni Lino Brocka. Francisco R. Demetrio. Anak din ng Cagayan de Oro City si Francisco R. Demetrio. Isinilang siya noong Hunyo 18, 1920. Nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa St. Augustine School at Ateneo de Cagayan de Oro, mga paaralang matatagpuan din sa Cagayan de Oro City. Pumasok siya sa Sacred Heart Novitiate sa Novaliches noong tinapos niya ang theology sa Woodstock College sa Maryland noong 1948. Noong 1951 ay inordinahan siya bilang ganap na pari. Nakapagsulat siya sa tulong ng mga kasama niya sa panulat. Kabilang sa kanyang mga nasulat ay ang Christianity on Context. Patunay ng kanyang kahusayan sa pagsusulat ang National Press Awards for Myths and Symbols, National Book Awards from Manila Critics, Premio Pitre Somomone Marino. Noong 1990 ay nagtanggap siya ng Gawad CCP para sa Sining. Jose F. Lacaba Jr. Lalo siyang kilala sa tawag na Pete Lacaba. Siya ay nakatatandang kapatid ni Emmanuel F. Lacaba. Isinilang din siya sa Cagayan de Oro City noong Nobyembre 25, 1945. Naging editor siya ng magasing Free Press Asia Philippines National. Naging kasapi at pinuno ng Concerned Midweek at Philippine Graphics Artists of the Philippines. Lina Espina More. Isinilang din siya sa Cagayan de Oro noong Mayo 20, 1959. Nagtapos siya ng kursong Foreign Service sa FEU. Nagtrabaho sa Manila Chronicle, kung saan napangasawa niya si C.S. More, isang Amerikano na noon ay naninirahan sa Bontoc Mountain Province. Nakasulat siya ng mga tula at salaysay sa wikang Ingles at Cebuano. Ang halimbawa ng kanyang mga obra ay Heart in the Lotus noong 1970, A Lion in the House noong 1984, at Then the Weeping.
Reuben R. Canoy, manunulat na nagsimula sa Silliman University at Unibersidad ng Pilipinas. Naging mahusay na editor ng mga pahayagan ng Silliman University. 1950 nang maging editor ng Collegian, pahayagang pampaaralan ng UP.
Nakasulat siya ng mga tula, kwento at dula. Isinilang din siya sa Cagayan de Oro noong June 6, 1929. Miguel A. Bernard. Mula sa Ozamiz City, Misamis Occidental, si Miguel. Isinilang siya noong May 8, 1917. Nagtapos siya ng elementary noong 1920 sa Paaralang Sentral ng Misamis at sekundarya naman sa Colegio de San Carlos. Sa university, tinapos ang kanyang kursong Pilosopiya. Nagsimula siya sa pag-aaral ng pagpupuri sa Jesuit Novitiate noong March 1946 at nagtapos ng sagradong aralin sa Woodstock College sa Maryland noong 1947. Ang mga aklat na kanyang nasulat ay Tragic Mountain Manunggal 1958, The Ascent of Mount Apo, Bamboo and the Greenwood Tree, The Landscape, The Christianization of the Philippines, Diyos ng Tao, The February Revolution, at marami pang iba. Albert Alejo. Si Albert Eduave Alejo ay tubong Misamis Oriental. Siya ay pinanganak noong Agosto 25, 1958. Isa siyang manunulang Pilipino. Anak siya nina Severino Alejo at Cinderella Eduave. Lumaki siya sa Obando, Bulacan na kung saan siya ay nakapagtapos ng kanyang pag-aaral sa elementarya sa mababang paaralan ng Katanghalan noong 1971 at noong 1975 ay natapos niya ang high school sa San Pascual Institute. Ang kanyang bachelor degree ay tinapos naman niya sa Unibersidad ng Santo Tomas noong 1979. Agustin Jadormeo Pagusara Jr. Ang mga nasulat niyang tula ay lumabas sa Literary Apprentice noong 1980 hanggang 1982. Lumabas din ito sa Philippine Studies noong 1985 versus Philippines Protest Poetry noong 1983 hanggang 1986 at sa Kamao noong 1987 at sa Miti 12 at Ani 4. Ang iba sa kanyang mga sinulat ay mga awit at ang mga ito ay nalimbag sa Ibong Malaya o Free Birds, Volume 1 and 2. Ang mga ito ay pawing koleksyon lang ng mga awit pangkalayaan. Siya ang sumulat ng liriko ng mga tanyag na mga awit para sa sinilamba o sayaw pandrama sa Davao.